Lumaki po ako sa isang non-Christian family. Napapaligiran ng mga makamundong bagay, alcohol, sugal, pornography, at mga makamundong relasyon. Maituturing ko pong ang sarili ko na hardworking at ambitious. Naging working student po ako noon. And by God's grace, hindi naman po ako nawalan ng trabaho. Pero sa kabila ng lahat ng efforts ko, the desire of the flesh always took over me. At the age of twenty-one, I became a father. Pero dahil sa pagiging womanizer ko po noon, that relationship didn't last. At twenty-three, I had another child with a different woman. Nagtrabaho po ako sa B P O industry at kumikita ng malaki. Pero most of my income went to alcohol and other vices. Eventually, I got involved with another woman. This time, kasal siya pero hiwalay sa asawa. After seven years, we also had a child together. I thought that was finally my real family. Nagpunta po ako ng Japan hoping to provide a better future for them. Pero naging mahirap ang buhay ko doon. I work in construction and factories with no permanent job, living as an illegal immigrant or T N T. As life got harder, I began questioning everything. Deep inside, na-realize ko po na hindi sapat ang sarili kong lakas. For the first time, even though I wasn't a Christian yet, I prayed sincerely. Lord, if I'm not meant to be here, please send me home. Just a week later, sinagot po ako ni Lord. While going home from work with another two T N Ts, walking ahead of them, a police officer approached me and asked for my visa. I was the only one caught and was in prison for seven days before they transferred me to immigration. Pero instead of fear, that time I felt the peace of the Lord. I knew God was with me. Noong uuwi na ako ng Pilipinas, I had no money for a plane ticket. I didn't even get a chance to get my salary from my job that time. But God provided. I met a fellow Filipino who had also been arrested at pinahiram ako ng pera so I could return home. I was brought to the airport in handcuffs with nothing but a backpack.
Wala akong nadala and I was banned from returning to Japan for five years. Little did I know, my mother and siblings who had already accepted Christ and were attending in J I L Santo Tomas had already been praying for me all along. When I came home, I reunited with my partner at that time and started attending J I L Magalang na mag-isa. During those moments, God began stirring something sa aking puso. But when that relationship eventually failed, I went back to my family home in Santo Tomas and decided to focus on seeking the Lord and strengthening my faith. That was when I truly came to know who God is, not as a distant figure, but as a loving Father who never gave up on me, even when I kept running away from Him. My life was shattered and broken into pieces. But when you begin to align your life with God's will, He will pick up all those broken pieces and make you whole again. Sa ngayon, I am married to my beautiful wife, Lorlene, and we have a son, Ellie. I am also connected with my two daughters. I also now serve as a life group leader under the Macedonian tribe, a member of the choir, and a worship minister, all for God's glory. My life verse is Psalm twenty-three that says, The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right path for His name's sake. Even though I walk through the valley of darkness, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. And you anoint my head with oil, my cup overflows. Surely your goodness and love will follow me all days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. And my message is this: to my fellow believers, keep loving the Lord and serve Him with your most precious resource, your time. He alone is worthy. At sa mga hindi pa po nakakakilala sa Panginoon, tulad ko noon, true success and a good life will never happen by accident or by your own efforts. Seek the Lord, the author of life. He alone holds the blueprint to a life that is whole, purposeful, and victorious.
To God be all the glory.
Maaga po akong naging breadwinner sa aming pamilya. Labing isa po kaming magkakapatid at kahit hindi ako ang panganay ay inako ko ang responsibilidad na ito. Napilitan akong tumigil sa pag-aaral noong namatay ang tatay ko, noong kolehiyo ako, para makatulong sa nanay. Sa kabila ng sakripisyong ito, ang aking mga nakatatandang kapatid ay mas piniling magsipag-asawa ilang taon lang matapos mamatay ni tatay at pinabayaan kami. Inisip ko noon na kung hindi nila ginawa iyon, ay nakapagtapos na sana ako ng pag-aaral at maayos sana ang buhay ko. May maganda sana akong trabaho at may propesyon. Hanggang dumating sa punto na napagod ako. Nakalimot ako sa Panginoon. Hanggang sa naisip kong tapusin na ang buhay ko para magpahinga na ako. Iyak ng iyak si nanay noon. Sabi niya sa akin, kung pagod ka na, pwede ka naman magpahinga anak. Huwag mo lang kami iiwan. Awang-awa ako kay nanay. Alam kong napakalaking kasalanan ang nagawa ko. Nung panahon yun, naalala ko si Lord. Sabi ko sa kanya, Panginoon, bigyan niyo po ng direksyon ng buhay ko. Gusto kong mabuhay na may katuturan. Bigyan niyo po ako ng dahilan para gustuhin ko pa pong mabuhay. Siguro ang pagbibigay niya sa akin ng sariling pamilya ang sagot sa dasal ko. Gayunpaman, ang pamilyang binuo namin ay hindi maayos. Lagi kami nag-away ng aking asawa. Maraming beses na din namuntikan na kami maghiwalay. Maaring sa normal na mag-asawa ay ang mister ang sinusundo ng kanilang mga misis sa inuman. Nakakahiya mang aminin, pero sa aming mag-asawa ay ako ang sinusundo ng aking mister sa inuman. Pagdating sa bahay, aasikasuhin niya ako at hihilamusan habang ang mga anak namin ay nakatingin sa akin at takot na takot. Kinabukasan, kapag nahimasmasan na ako, ay maaalala ko lahat ng ginawa ko at hiyang-hiya ako sa asawa at mga anak ko. Mangangako ako na di ko na ulit gagawin pero pag inaya na naman ako ay hindi ako makatanggi. Ito ang madalas naming pag-awayan mag-asawa. Ang mga bisyo ko na hindi ko matanggal kahit na lagi akong nangangako na magbabago na ako. Pinipilit ko naman na magbago. At ito ang lagi kong New Year's resolution. Kaso ganun siguro talaga. Hindi natin kaya kung sa sariling lakas lang tayo aasa. Kaya nung mag-New Year, kinausap ko si Lord. Sabi ko, Lord, alam ko po, hindi po ninyo ako seseryosohin kung hindi ko po kayo seseryosohin. Kaya ngayon po, ako ay lumalapit sa inyo at nagpapakumbaba. Humihingi po ako ng tulong upang baguhin po ninyo ako. Make me the person you want me to be, Lord. Hindi ko po kaya kung ako lang mag-isa. Kailangan ko po kayo, Lord, upang matupad ko kung ano man po ang layunin ninyo sa aking buhay.
Mula po nung nakilala ko po ang Lord sa pamamagitan po ng J I L noong twenty twenty-three, marami na pong pagbabago ang nangyari. Mas ninais ko po na mas lumalim pa po sa ating Panginoon at sa kanyang mga salita. Dahil po dito, nakaiwas na po ako sa mga dating bisyo na laging dahilan ng alitan naming mag-asawa. At kung dati ay magagalitin ako at walang pasensya sa pamilya, ngayon hindi ko na kayang matulog sa gabi na hindi kami magkaayos ng aking asawa. Binago din po ako ng Panginoon sa aking pakikitungo sa iba. Dati mapagtanim po ako ng sama ng loob at minsan ay kukwento ko pa sa iba para makahanap lang ng kakampi. Noon din po ay iniisip ko din lagi na dapat kung anong ginawa ko sa iba ay ganun din dapat sila sa akin. Pero ngayon na-realize ko na wala tayong ibang pwedeng mapagkwentuhan kundi si Lord lang. Sa Kanya lang po natin ibuhos ang lahat at siguradong makakata-, makakaranas, at siguradong makakaranas po tayo ng kagaanan. At ngayon po, ang lahat ng mga mabuting ginagawa ko para sa iba ay para na sa ikalulugod ng ating Panginoon. Ngayon po ay isa na akong ganap na life group leader under Esther Tribe at naglilingkod, naglilingkod din po under the Q R team. All for God's glory. Ano man ang pinagdaanan ko sa aking buhay, ay plano lahat ng Panginoon. Alam ko na ang tanging nais lamang niya ay ang pinakamainam para sa akin. Lahat ng mga pagsubok na kinaharap ko at kakaharapin pa ay paghahanda lamang para sa napakalaking breakthrough na ipagkakaloob niya sa akin at sa aking pamilya. Sa ngayon, masasabi ko na hindi kami mayaman sa material na bagay ng aking pamilya. Pero mayaman naman kami sa pagmamahal dahil sa presensya ng Panginoon sa aming mga buhay. Gawin lamang nating sentro ng ating mga buhay ang Panginoon at tiyak na magiging maayos ang pagsasama ng bawat pamilya at pagpapalain tayo ng Diyos. To God be all the glory.
Sa mga kwento po na ating napanood at narinig, marahil napapaisip po ang karamihan sa atin na meron palang ganitong nangyayari sa buhay ng isang tao. Totoo pala na ito'y pwedeng mangyari at maranasan. Parang isang kwento lang po sa isang telenovela, ano po? Isa po sa laging naririnig po natin kay Bishop Brother Eddie na normal ang himala sa ministeryo po ng Jesus is Lord Church. Tayo po'y naniniwala sa isang Diyos na nagkatawang tao, namatay sa krus at siya'y muling nabuhay pagkaraan ng tatlong araw. Totoong may himala. Totoong ang Diyos na ating sinasamba sa ministeryo po ng J I L Church ay kayang maghimala sa buhay mo. Nais mo bang mabago? Nais mo bang makawala sa tanikala ng kahirapan? Nais mo bang gumaling sa iyong sakit at karamdaman? Nais mo bang ma-restore ang relasyon nyo bilang mag-asawa? Maisaayos ang iyong pamilya, ang iyong mga anak? Marahil pagod na pagod ka na sa mga naiisip mong solusyon sa iyong mga problema.
Bakit hindi mo subukang lumapit sa Panginoon ngayong oras na ito? Matagal ka na niyang hinihintay. Ang sinasabi po ng Bible sa Matthew eleven twenty-eight, sabi ho sa Tagalog, lumapit kayong lahat sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Or marahil naiisip mo na hindi ka kayang patawarin ng Diyos dahil sa dami at bigat ng iyong mga nagawang kasalanan. Gusto ka niyang patawarin. Kailangan mo lang gawin ay lumapit, magsisi at magpakumbaba sa Diyos. Mahal na mahal ka ng ating Panginoong Hesus. Sinasabi sa Romans three verse twenty-three na walang isa man sa atin ang matuwid. Ang lahat ay nagkasala. At ang sinasabi rin ng Romans chapter six verse twenty-three na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, subalit ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan po ni Kristo Jesus. Handa ka na bang magsuko ng buhay sa Panginoon? Sa gagawin mong desisyon ngayong oras na ito, makikita mo ang malaking pagbabagong gagawin ng Diyos sa buhay mo. Pwede ko po ba kayong anyayahan na yumuko ngayong oras na ito kahit nasaang lugar ka man? Tayo po'y sumunod sa isang maikling panalangin. Pwede po ba nating banggitin, Panginoong Hesus, sa oras na ito, lumalapit ako sa iyo, nagpapakumbaba, inaamin na ako'y nagkasala. Patawad po, Panginoon. At sa oras na ito, binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap kita sa aking buhay. Ikaw na aking Diyos, ikaw na aking Panginoon, ikaw na aking tagapagligtas. Salamat sa iyong pag-ibig. Salamat sa buhay na walang hanggan. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Ito pong aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Ako na lamang pong mananalangin, Lord, dinadalangin ko ang sino mang naabot, Panginoon, ng A V P na ito. Sino man po ang nakakaranas ng iba't ibang klase ng problema, suliranin, sakit at karamdaman, Lord, I pray, maghimala ka sa mga oras na ito in the name of Jesus. Sila man po ay nanonood abroad, maging sa Pilipinas, sa bawat sulok ng bansang ito. Dalangin ko, Panginoon, kausapin mo po sila. Abutin mo sila ng iyong makapangyarihang mga kamay upang magkaroon, Panginoon, ng solusyon ng bawat problemang kanilang nararanasan. Lord, I pray today, Lord, let there be miracles, O God, in the mighty name of Jesus. Naghihimala ang Diyos sa buhay mo ngayong oras na ito. Maniwala ka at magtiwala ka. May ginagawang himala ang Diyos sa buhay mo sa mga oras nito. Bagamat tayo po ay nanonood lang via online, sa Facebook, maybe sa YouTube, Nais kong maniwala ka at manampalataya ka sa mga may sakit at karamdaman, may pinapagaling ang Diyos sa mga oras na ito. Lord, I pray, God, that you will restore relationships, families, Lord. Unite every families, God, in the name of Jesus. Panginoon, salamat po ng marami ang kinamin ng katagumpayan, ang kinamin ng tagumpay sa buhay ng bawat isang nanood at nagbigay ng oras, Panginoon, sa maikling audio-visual presentation na ito. Sa iyo po ang kapurihan at pasalamatan, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Again, sa inyo pong lahat, pagpalain po ng Diyos ang bawat pamilya po natin. Happy anniversary, J L Pampanga, and to God be all the glory.